one thirty daw kasi next na alis. Ngayon, wala na daw cargo, bukas na daw. May cargo pati.
Nakaalis na po.
Ah, kaalis lang. Last na yon. Yan, so masusubukan na natin yung mga bago naming ilaw. Actually, first time ko talaga magra-ride ng long ride to ng naka-small bike. Kasi una sa lahat, medyo takot talaga ako sa small bike kasi sa size ko. Ramdam ko yung kalsada. Eh, ngayon, magra-ride tayo long ride. First time ko to. Ako first time ko. Si Bon, syempre first time niya. Si Apo lang ang may experience sa amin dito. So ngayon, ako naman din yung bagito. Tapos, mga daan, syempre hindi ko alam lalo na, di ba? So, asa tayo kay Google Maps, Apong Richard at kay magtanong. Ako gamit ko to A D B one sixty. Yan ang setup. Nakapanggilid na to. Ah, uh, tinakbo. Yun, whopping six kilometers. <laughs> Ito na nagawa sa motor. six kilometers pa lang tinakbo. The best, di ba? Uh, gamit namin mga bags ay Rhino Walk. Ito yung panggilid, luggage, tas backpack. J V T na panggilid straight. J V T pipe, T R C na rear suspension. K three na half crash guard. Tapos Motowolf slide bar ba tawag dito? Hindi ko alam eh. G R five oh two X na auxiliary light, Prism na, oxy na M D L, um, T R C na front suspension. Tapos, uh, syempre, camera ang gamit ko is D J I Action five, quad lock na wireless charging with damper. Tapos, face enhancer, K three din. Tapos, nakaano din pala to na K three. Yung sa likod, di nyo lang makita ngayon kasi dyan na nakadugtong yung mga bags eh. Tapos, Boss Batosay na upuan. Yan. Hindi ko alam kung kita nyo. Ah, hindi, hindi na makikita. Kay Richard, hey! Full carbon N MAX. Ganun din. T R C, front suspension, inverted na yan mga idol, fully adjustable. R C B na front brakes, full uh, carbon din to. Yun, chuchung. Front and rear yan, set. Tapos, S P D na rim set, Senlo M five na auxiliary lights. Matetesting natin ngayon yan. First time namin gagamitin yan. Kasi madalas yung mga M D L namin, auxiliary lights, medyo mahal daw sa iba. So, hahanap kami ngayon ng budget meal na papasa talaga. Hindi yung pwede na. Uh, ganun din, naka-face enhancer. Full carbon nito by Revs. T R C din na rear suspension. Tapos, ang aming favorite baon, Xiaomi Air Pump. Lagi ito. R S eight daw ang panggilid nito. Ang gumawa eh si Sir Mel. Tapos, ang brand new din, Rusi Adventure X ni Bonito. Si Bon ang bumili niyan ha. Hindi ako nag-sponsor niyan. Pera ni Bon yan. Naka E X L Senlo X seven S, tama ba? Tapos, yung nakalagay na crash guard is pang
A D B one sixty.
Uy, may U S B ka pala rito eh. Oh. Hindi ah. Ganun din, Rhino Walk bags. And, ayun, puro camera namin, D J I Action five, two, three, four. Itong kausap ko. Pero lima kasi ito eh. Ayun, nasa helmet ko.
Helmet ko is Aero Commander Cardo Edge Coms. Kay Bon, Axor Street, naka-Cardo. Bon, naka-black ah. Bold black. Hindi rin papatalo eh, no? Kay Richard, Spider Rover with Cardo Edge din. Ay, lugi tayo kay Apo. Mautak. Mautak oh. Naka-modular. Tapos Boss Batosay seats din pala sa N MAX. Lahat ng upuan namin talaga Boss Batosay kasi makapit yung tela ni Boss Batosay. Ayan, makapit yan. Marami kaming gamit ngayon na first time namin gagamitin. Even yung Panther tires pala, yan. Panther tires ni Richard sa N MAX. First time ko din gagamitin yan. Actually si Richard, pero makikita ko naman yung takbo. Doon pa lang madalas kita ko na kung maayos yung gulong. First time namin gagamitin yung mga uh, budget meal brand na E X L Senlo auxiliary lights. And first time yung pupuntahan namin ngayon. So, marami tayong first time. Let's go! Let's go! Hanap ba tayo checkpoint, Bon? <laughs>
Hanap tayo checkpoint.
Sarap ng kompleto papel at lisensya, di ba?
<laughs> Kumpleto na!
Hindi yung dinadaya nyo.
Malakas na loob!
Weekday kasi, isa lang daw bumabiyahe. Monday to Thursday, isa lang ang biyahe ng cargo. Wala ba yung kahit hiwalay yung motor sa amin? Bukas pa. Ano ba yung babiyahe ngayon?
Yan po.
Ba't hindi pwede dyan na ngayon?
Bawal na po. Pero pabalik, kasabay nyo. Kasabay nyo. See you tomorrow.
Okay, light up the darkness. <laughs>
<laughs> Light up the darkness.
Pero in fairness ha, yung mga senlo nyo, kung kay Bon, no, ganda ng cut-off, oh. No? Parang kotse.
Oo.
Sa akin, mali eh. Double eh. Double oh.
Ikaw ba naman, gabi-gabi di mapakali, kalikot.
Oy! Oh, she! Pogi pala yan sa kalsada, no? <laughs> Yung signal light niya.
Galing eh, no? Oh. Anak ng tokwa.
Pogi pala yan sa kalsada, eh, no?
Oh.
Eh, no? Oh, she! <laughs>
Letting you go, I was just letting you know. I know the weather is cold, but you on your own. I ain't no regular Joe.
Yun ang sinasabi ko sa small bike.
You should've left me alone. I'm in the zone, I'm where the predators roam. We in the Senate in Rome, and I'm on the throne. This ain't no regular poem, this ain't that regular tone, no. Do you follow me, baby? Can you see what I have? Do you like what you see? Do I follow your path?
Nalito ako kasi ang sabi nila, ng Coast Guard, bawal daw sakyan to ng motor kasi pang tao lang. Pero pag galing dun, Pauwi, dito naman sasakay yung motor. Di ko magets. Man, rules nila yan, pero hindi ko maintindihan.
Pagbalik po kasi, kahit po dyan ay sampu nakalagay, pwede. Ngayon lang, hindi pwede kasi magtawid ng motor papunta doon. Bawal kasi dito nga sa isasakay sa barko. Pagbalik lang, pwede magsakay sa barko. Matagal na po, may isang taon na po pinagbabawal. Ultimo nga po, sarili namin bar, sarili namin motor, bawal namin ikarga.
O sige kuya, mukhang batas nyo yan eh. Hindi na kami makipagdiskusyon. Anong oras kami sisipot bukas?
Mga kung gusto niyo po, meron namang, pang para makasabay niyo re, sasakay kayo sa one thirty, pang one thirty. Para pagdating niyo doon, nandun na, pipick upin niyo na lang. Aalis kasi dito bukas ang Cargos, alas dose.
Teka lang, wait.
Kitang-kita ko yung bigat ng motor ni Bon, ha. <laughs> Mabigat ba o hindi mo kayang i-balance, Bon?
Ha?
Mabigat ba o hindi mo kayang i-balance?
Kaya naman.
<laughs>
Maglipat kaya tayo ng ibang gamit, Chad?
Para ma...
Kasi may ahonan pa tayo eh.
Anong laman ng side mo, Bon?
Duyan lang yan, tsaka yung kawa kaserola.
Duyan lang yan, kas tsaka kaserola. Ba't parang hindi mo mabalance?
Hindi pa sanay, Chad.
Okay, okay.
Yung dirt bike nga na walang napakagaan eh. Naitutumba niya eh. <laughs>
Sabagay.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off.
Unti-unti ba? Unti-unti. Baby steps.
Di tinanong ko lang. Baka siya nando dun kasi, kaya nga pinipilit niyang i-balance.
<coughs> Ah, lumalabas na yung plema, mga idol.
<laughs> Kung kailan pwede lumabas, tsaka hindi mo pwede idura.
Nakalanghap na ng usok.
<laughs>
<laughs> Alam ko na ba't hindi tayo naikarga today.
Bakit?
Tingnan mo ah. Choink.
Uy! Ano, ano, ano?
Umiwalay.
Magic, di ba? Boom!
Ki, alam ko na bakit natatanggal. Baliktad yung pagkalagay ng lock nila, pataas.
Oo nga.
Dapat pababa.
Pataas yung lock, oh. Siyempre, konting dikdik, bababa. Anyways, oh. Oh, ayan oh. Oh, pababa. Yan, pababa, oh. Okay, so naintindihan ko na ba't di tayo naikarga today.
Kumaliwa na ba kayo?
Hindi, nagantay kami sa'yo.
Nasa gitna na ako nung nag-blink.
Saan na kayo? Kumaliwa na ba kayo?
Nagantay kami, nagantay.
Ha?
Dumiretso kami, dumiretso.
Hello, hello, hello? Dumiretso ba kayo?
Dumiretso kami.
Hello? Hello, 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 hello?
Dire-diretso lang, Apo. Hindi kami lumiko.
Saan kayo banda?
Huwag ka lang sa kaliwa. Makikita mo kami.
Ha?
Nasa kanan kami.
Ah, dumiretso pala kayo ka.
Diretso lang kami. Dire-diretso lang kami. Hindi kami lumiko. Diretso lang.
Ay, ah, nakita kita.
Yon.
Akala ko kumaliwa na kayo eh.
Na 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 na. Ayun! Abot to.
Tara boy. Okay, go.
Yun! Dito tayo sa loob para masaya. Ay, thank you Lord. So yan, stop over muna kami dito sa... Saan ba to? Basta itong may Wendy's na Phoenix na may seven eleven.
Maambon na.
Sakto. May blessing.
Kailangan ko mag-water break. Ah, minute yung mukha ko. Tapos, uy, sakto, mambon. Kaya pala tayo huminto rito.
Dry na dry ako.
Sabi ni Lord, oh, ayan na yung hinihiling nyo. Gas station na may seven eleven, magandang parking. Pag hindi kayo huminto dyan, uulan. Buti huminto tayo, eh umulan.
Timing.
Oh. Sakto yung stopover namin, umulan. Ayan, oh. Heavy. Kaya hinahanap ko seven eleven para may rewards, di ba? Para kahit papano, at some point ng pagiging magastos namin, may balik naman ng konti kahit barya, di ba? Baroka!
Kasya yan. Samahan mo lang ng konting iwi. Mm, sabi ko sa'yo eh.
Yung konting iwi, yung lalagyan mo yung mumuiwi eh. Nag-rearrange na ng gamit. Nagpakahero kasi si Bon. Sa totoong buhay. Una kinargahan yung motor niya eh, no? Nag-enjoy din siya magkarga eh. Kinarga lahat eh. Ngayon, pagkatapos nun, parang kami ni Richard, wala nang mailagay sa motor namin. Kaya daw niya, o di kaya. Kanina, susuray-suray, akala mo lasing eh. Pakahiro pa eh. So, naglipat kaming gamit. Kaya ngayon, okay na ulit. three hours pa before our uh, arrival. Siguro next stop tayo bago mag-port. Uh, o kaya mo sagarin yung three hours. Anong oras kami dito bukas?
Alas nuwebe po kailangan, nandito na po kayo.
Alas nuwebe.
Opo.
Anong oras kami babiyahe nun?
Gusto niyo sumakay na po kayo ng ten, pwede. Kasi maghihintay pa rin po kayo sa port, sa Tingley Port. Ang alis po ng barko na itong inyong motor sa Sacargos, alas dose po. Darating po siya doon mga one thirty o two.
Alas dose pa.
Pwede po kayo sumakay ng, ng one thirty.
Pinagganong-ganong kasi kami. Galing kami doon sa kabila.
Sa kabila, oo, wala.
Punta kami dito. Sabi naman nung pagpunta, ay doon sa kabila.
Sa kabila naman.
Sa kabila. Balik kami sa kabila. Pagdating sa kabila, sa ano po talaga?
Wala ka elementary,
Galing nga kami ka ako doon. Kuya, ano ba ako?
Bukas na lang po, sir.
Oo nga kuya, bukas na lang kasi wala talagang choice.
Sige po.
Ngayon kuya, may tanong lang ako.
Ah, Cavite na pala to, no?
Oo, oh, Cavite na.
Cavite na ba to?
Kanina pa.
Okay, okay, okay.
May welcome to Cavite na tayong nadaanan kanina.
Paranaque lang yung nakita ko eh. Taas, Bon, taas!
Taas, taas, taas.
Mali ako, dat ilalim.
Mali.
Ligaw number one. Ang hina nung boses ni ano, Google Maps. Ligaw number one.
Layo mo, Bon.
Ah, pwede naman pala. May ibang kakaliwaan. Uy, buti na lang naka-small bike tayo. Diyos ko po. Thank you. Wait nga.
Kaliwa.
Kumaliwa dito eh.
Kaya nga, dito nga, kaliwa nga dito. Tapos kanan. Ganyan ang kaganapan pag small bike.
<laughs>
Kahit saan no. Maligaw-ligaw ka, ayos lang no.
Oh, susuot yan.
Sarap nga mag small bike no. Tsaka natuwa ako dito sa A D B. Hindi parang small bike yung pakiramdam.
Parang nga kaya naka big bike eh. Grabe yung trailer oh. Tignan mo yung trailer sa kaliwa. Dun sa unahan, sorry.
Oo nga no. Ano nangyari kaya dyan?
Ngayon lang kaya yan? Ngayon lang yan.
Ngayon lang yan. Kasi wala pa kang traffic oh. Kaya pala tayo naglipat ng gamit boy. Ba ngayon lang boy oh.
Shit!
Agi.
Oh my God!
Durog.
Oh, isang enforcer pa lang meron eh.
Ah, nagbubuelta.
Tol, kinilabutan ako, honey. Thank you for the prayer.
Woo!
Thank you, Lord. Kaya pala tayo naglipat ng gamit, bonito. Ngayon, alam ko na kung bakit ka nagpakahero.
Tumayo balahibo ko ah. Naalala ko tuloy yung ginagawa, yung ginawa ni Ate Ani kanina.
Tinatawanan pa natin si Bon, ba't nagpaka-hero? Ngayon, alam na natin. Oh my goodness. Thank you, honey, for the, ano, for the additional prayer.
Thank you, Ate Ani. Woo! Kinilabutan ulit ako dun ah.
Lord, thank you for the protection. Thank you po at ginagabayan niyo po kami sa bawat uh, step ng aming paglalakbay. Thank you po. Thank you, Lord. Minsan talaga trust lang, no, Chad?
Yes po.
Tiwala lang, guys. Tiwala lang talaga. May mga aberya, may mga parts ng biyahe na maaantala. Pero ganun talaga eh. Pag yan yung mga maliliit na para hindi, maliliit na aberya, para hindi kayo mapahamak ng malaki mamaya. Grabe. Thank you, Lord.
Woo! <laughs>
Tol, malaki-laki yun, man. Pipit-pitin tayong parang sardinas nun.
Di sardinas, giniling. Parang taho.
Bago pa lang eh, wala pang build up ng traffic eh.
Ah, mismo. Bago-bago. Nag-U-turn.
Mga ten to fifteen minutes pa lang yon, no?
Ah.
Maximum thirty, no?
Nako, may blessing na tayo.
Mga ambon, ano, so diretso tayo o hihinto?
Tignan natin kung may maganda.
Kailangan ko magkapote.
Wala akong kapote.
Meron ako.
Ikaw lang?
<laughs>
Hihinto tayo para magkapote ka? Ikaw lang may kapote?
Lugi kayo. <laughs>
Ikaw lang huminto kasi ikaw may kapote.
Walang magkakapote sa pamilyang to! <laughs>
Siya lang huminto kasi siya may kapote eh.
I've been down, I've been everywhere, but I'm alright now. I'm alright. I nearly drowned in my own despair, but I'm alright now. Yeah.
Yun oh, sa Wakali oh. Solid man. Kaganda.
Huwag lang na... Oh, sheesh! Ganda!
Grabe. Napakaganda. Ang lupit. Sobrang ganda man. Grabe ba?
Grabe ba?
Hindi mo magagawa ito. Mura kotse ka, di ba? Bigla kang hihinto na lang, tapos paparada somewhere. Hirap na ito pag kotse man. Ito yung Taal Lake. Yan yung sumabog nung nineteen something, kopong-kopong, eighteen something. Ito yung sumabog recently. Ito, itong diretso na to, itong malaki. Dati, ang tinitignan na bulkan, ito, itong mas maliit na triangle. Yan, recently, ito yung sumabog, yung malaking area na yan. Grabe, ganda. Solid.
Baby, you can turn the rain into gold. So this is what it means to fall in love. I like it. Mm, I like it. Oh, oh.
Yan, so dito na kami. Anong tawag dito? Anong tawag dito, kuya? Fantasy World. Solid, oh. Ayun, oh. Yan, Fantasy World. Laki, oh. Kung may five point five billion kayo. No, kuya, billion, five point five. Kung may five point five billion kayo. Billion. Ang laki daw, eh. one fifty-nine hectares. Maikot mo lang yan siguro mga ano, no? three days. Sayang, no? Sayang. Laki niyan. Isipin mo, sarado siya. Pinupuntahan ng mga tao. Paano pa kung bukas, di ba?
Okay, so yun. Hanap kami ng ganap.
Ano bang pwede magganap dito? O kaya,
Pwede po makita na po kayo ng Gulugod Baboy. Gulugod Baboy.
Gulugod Baboy.
Opo, dire-diretso nyo lang po ang daan na rin. Tapos pagdating po sa may mataas, sa may mataas na din, dire-diretso, itanong niyo po saan ang daan papunta Gulugod Baboy. Doon po, makikita niyo po buong ano.
Pwede ba kami mag-tent doon?
Pwede po.
Malayo ba yan? Malayo.
Wala ito. Kita niyo po yung sir yun? Yung bundok na yan, hindi yan?
Ah, oo.
Yun po yan.
Ah, malayo pala. May ilang oras bang biyahe?
Siguro mga, ito, mga isang oras, nandun na kayo.
Ay, malapit lang. Malapit lang, kayang-kaya.
Baka wala pa isang oras.
Might lose some battles, but winning the war. I get knocked down, I get back up. Get up and go, I stay ready for more. Go to the total, I level the score.
Ang hindi sumakto yung pundya ng pantalon ko. <laughs> Bakit? Naipit yung itlog ko. Ay, tumangkad ka na naman. <laughs> Bumahagi ka kasi ng tangkad.
Heard you seen some, but you never seen this. Bet on myself eight time, no trip, trust.